Oh, nasa gilid lang siya mga lods. Grabe, napakapal. Banak! <laughs> Magkatabi. Press na press yan mga lods. Uh, ano pa tayo nahuli natin. Laban sana. Malaki yan. Yun! Oh! Grabe, bagong huli lang talaga ito mga lods. Bagong ano lang siya. Sabit. Ay, okay. Kasi kung magpatid yung sinabi ni ano, dala natin yung malalaki. Lalaglag.
Lalaglag naman.
<laughs> Ayun. Yan. Uh, pakita mo sa bangos. Yan mga idol. Sabi ka. Ito ka. What's up mga lods?
Sobrang dami.
So pamamandaw tayo sa gabi ngayon. Natin kung ano yung mahuli natin dito. Oh. Dito na yun. Yan. Uy, bangos yan. Bangos.
Oo.
Yan mga lods. So nasa kilid lang yung bangos. So, uy, yun. Kalain mo, nasa gilid lang siya mga lods. Grabe, napakapala. Ay, dalawa? Banak. <laughs> Magkatabi. Banak at saka anong nahuli natin ngayon mga lods, yung pangalawang pandaw natin, si Idol Rod na naman ng mamitas. Ayan. Ayun. Dali mo ko.
Ah, shit.
May, meron pa nga dun, no?
Sa unahan ah.
Hmm.
Yung malupot. Mahirap talaga hawakan sa
Ayan. So sobrang kisig ng bangus pag bagong ano lang, bagong huli. Ayan, Idol Rod. So marami natin ang huli ngayon mga lods. Ah, sampung piraso na rin yan. Dami lang lamok ngayon. Yung ano mo, nakawala na yun.
Yo. Hindi?
Mahirap pala mag ano, mag-steady. Daming lamok. Kinakain na kami ng lamok, lamok dagat naman to mga lods. Oh, walang ano. Yun oh, tumatalon pa yung bangus.
Oh, shh.
Yan sa unahan, kita na po yung ano. Ah, grabing lamok ay, pinabayaan ko lang oh.
Taba-taba nga mga lamok sa akin dito.
Kaya nga, kailangan natin basahin. Meron ba?
Hmm.
Sa unahan medyo meron dyan. Yun.
Ah, idol.
Press na press yan mga lods. Grabe. Buhay na buhay pa oh. Ano pa yung mata niya. Ayan.
Nakababad, hindi naman ano. Hindi kita kinakagat ng lamok pag nakababad sa alat.
Hmm.
Bilis ni Idol Rod. Ayun, dami pang kumikisig sa ano.
Uh.
Uy, banak.
Eh.
Ah, grabe mga lods. Oh. Sabit lang to mga lods. Oh. Lupit ni Idol Rod. Yan. Grabe. So, marami pa to mga lods. Abangan lang natin yung mahuli natin. Hanggang dulo pa tayo. Dito. Meron idol. Ayan, sigurado yan. Baramudi sana no. Wala na no.
Sabit lang oh.
Sabit ng sabit. Hmm, kabayan mo na yun. Sarap na yan gawing ano, laing mga lods. Lalaing namin yan. Ang laki yun dun garo.
Sugat ang kamay ko.
Ay, naku lamok. Inubos yun na kami. <laughs>
Ubos ang dugo sa lamok.
Sabing lamok mga lods oh.
Hirap talaga sacrifice dito, no?
Lamok sa bagay. Wala naman yatang ano to. Yan oh. Yan mga lods oh.
Ano yun, bay?
Kitang kita yung ano. Bangos?
Banak yata.
Banak, maki ano.
Bangos.
Bangos ba?
No.
Malaki yan. Yun! Oh! Grabe, bagong huli lang talaga to mga lods. Bagong ano lang siya. Sabit. Kaya sobrang, kung napabayaan mo yan, talagang pupulutin nila yung pamante natin. So wala na tayong ganong mahuli pag napuluputan nila kasi yung pamante, ano na, hindi na nakasayad. Ang laki niyan idol ah.
Grabe ba?
Patay naman ako sa lamok dito.
Hindi ko nga alam kung saan siya nag ano.
Mahirap pala mag-video ngayon. Kinakain ng lamok. <laughs> Laki no?
Pumupulupot siya talaga.
Hmm.
Hindi ko na yun, ah. Kung saan siya lumusot eh. Hirap sunsunin kung saan siya lumusot.
Ayan. Yan yung paano lang naman niya dyan. Buntot. Naging ano.
Nga?
Pumupulupot yung buntot niya.
Oo.
Hanapin mo yung saan siya sumabit. Sa kabila ba or ano. Yan, dali mo. Yan mga lods, oh. Sobrang laki niyan. Mga isang kilo to.
Oo. Lulusutin ko na to, bay.
Hmm.
No?
Hanapin mo yung ano. Ayun, grabe, napakalaki niyan idol.
Laki.
Oh, isang kilo.
Oh.
Oh, fresh na fresh.
Oh, talaga.
Grabe. Lakalala. Hindi na kayo maano yan. Hala ka na, wala na yung blow natin. Nandito pala.
Hanapin mo yung ilalim. Mayroon pa ulit. So malayo-layo pa tayo mga lods. Ayun, may huli na naman dun.
May huli na naman sa unahan.
Yan oh. Sa likod mga lods, meron namang pumapasag. So makakarami tayo nito dito hanggang pabalik-balik lang tayo nito ngayon.
Ay, balik mo na lang yan.
Ilayo mo, ilayo.
Bigyan natin karapatang mabuhay ito yung mga idol.
Uh, banak mga lods, binalik namin dahil buhay na buhay. Yun, ano mga idol, bangus ulit.
Bango.
Ay, kalaki eh. Kasi kung magpahatid yung sinabi ni ano, dalhan natin yung malalaki.
Oo.
Eh kung restaurant yun, yung isang hiwa ng restaurant, magkano? Isang hiwa, sesenta na yata.
Mm.
Yung ilang hiwa yan? Apat, tatlo.
Oo.
Hmm. At secure na yung ano natin, five hundred.
Oo.
Laki nito mga lods. Hanggang ano to. So tahimik yung dagat ngayon mga lods. Wala ganong hangin kaya maganda.
No?
Yan.
Oh.
Hmm. Oh, meron na naman dun. Grabe.
Okay.
Pagbalik-balik lang tayo. Yan, ayusin mo nga maano siya. Yan, dali.
Dali mo.
Marami pa to, pabalik-balik lang tayo. Kasi, uy, yun oh. Grabe, presko na presko eh. Meron pa nga lunggar oh. <laughs> Ano pang lumuti lang mga idol.
<laughs> Nahulog na.
Yun, muntikan pa. <laughs> Grabe ito mga idol oh.
<laughs> Ito ba eh?
Ang lupit talaga ni Idol Rod. Oh, presko. Fresh from the heart. Nabubusog naman yung ano sa amin mga idol dahil hindi kami naka-jacket. Ang ganda ng ano dagat, tahimik. Kakarami tayo ngayon. Yun, isipin mo kung ilang piraso na ito mga lods. Ah, twenty piraso na.
May twenty na lang.
Hmm. Panalo.
Nakaliskisa na.
Yun oh. So marami pa to mga lods. Hanggang dulo to dulo lang tayo. Pabalik ulit-ulit lang kami mga lods. Pagdating sa dulo, maya maya babalik ulit kami. Para
Mainit.
Ng tubig ng dagat ah.
Painit na, no? Malapit na magsilayasan to. Bangus. Pabalik na.
Ang pagitan mo bay?
Ano yan? Oh, ganda ng bangus eh. Grabe mga idol, oh. Sabit lang siya, no?
Hmm.
Pasok yung ulo.
May huli na. Ayun.
Oh, marami na yan doon.
May nararamdaman ako malapit lang.
Punta man tayo. Antayin naman, padamihan muna natin. Wala, may nag-flashlight doon, oh.
Baka si yan.
Mayari. Laki ng lakas ng flashlight nila.
Eh, ano mga bay? Sa buwanan mo nga patras konti.
Sumabit.
Hindi ko magpasayang, hirap. Ayun, tumama siya sa... Oh, ayun.
Angat mo. Ayan. Balik muna tayo doon. Wala tayong kasing pangano eh.
Hindi pala tayo nagpaapoy, ano?
Kaya nga. Ayun. Last na kaya yan. Mer- meron pa doon.
Meron pa.
Grabe mga idol. Ang dami na dagdag ngayon. Lalaglag.
<laughs> Lalaglag na ba?
<laughs> Galing ah. Patay na sila mga lods kaso nga yung hindi nakasabit sa ano niya, ulo. Ayun, grabe.
Yun!
Meron na ulit.
Huli na naman.
Sabay-sabay mga idol. Wala na.
Meron dito. May naramdaman ako bago lang.
Meron. Wala na, last na. So, meron pa.
Ayan, meron pa. Oh. Oo.
So, may isa na lang talaga sa dulo mga idol. Nasa dulo na tayo ng pamanti natin. So, di pa rin mawalan. May isa pa rin. Kahit sa dulo na siya.
Buhay pa?
Buhay pa. Bagong huli lang to. Wala na.
Wala na.
Hmm. Balik ulit tayo dun. Alright.
Goods?
Ayos. So, hawakan mo yung ano. Ah, grabe. Ang dami oh. Maghawak ka nga, Gar. Pang thumbnail, Gar. Makita ay sa YouTube, Gar.
Ano ba? Banak?
Yung mga bangus, hawakan mo.
Ah, ito, pinili ko na. Oh.
Kita. Ayan. Ayan na. Makita nyo sa baba. Ayan mga idol. Sabi ka. Eh, salita ka.
Wala na. Wala na masabi.
Ah, sobrang dami. Sulit, idol.
Ang dami.
Tara.
Sulit. Sulit.